Alam mo bang nakakaawa at sobrang lungkot ng buhay ni Alucard? Ang mga magulang ni Alucard ay sumali sa hukbo ni Tigreal. At ang sobrang kumpiyansa ni Tigreal ang naging sanhi ng pagkamatay ng mga magulang ni Alucard. Hindi matanggap ni Alucard ang mapait na katotohanan kaya pumunta siya sa Abyss, ang rehiyon ng mga demonyo, upang hanapin ang kanyang mga magulang. Ngunit sa pagdating niya doon ay sagisag na lang ng kanyang magulang ang nakita niya na nakasuot sa dibdib ng demonyo. Tinambangan si Alucard ng mga demonyo at pagkatapos siya ay dinakip at pinahirapan ng ilang buwan. Hanggang sa may isang demon hunter ang tumulong at pinalaya si Alucard. Pagkatapos nun siya ay nagpasya na manatili bilang isang mamamayan ng Monastery of Light. Ang kabataan ni Alucard ay puno ng mga kalunos-lunos na pangyayari. Noong panahong nahuli siya ng mga demonyo ay wala siyang ibang inisip kundi ang kung paano mabuhay, at ang galit ay nabaon sa loob ng kanyang puso. Kahit na pinahirapan at pinahiya siya ng mga demonyo ay hindi niya binigo ang kanyang pagnanais na maghiganti. Ang pagnanais ni Alucard na makapaghiganti ang nagbigay ng lakas sa kanya upang mabuhay sa mga buwan ng pagkakakulong. Nasaksihan ni Alucard kung gaano kalakas ang kapangyarihan ng isang demon hunter na nagligtas sa kanya, kaya napagdesisyonan niya na maging isa ring demon hunter. Makalipas ang mga taon na kanyang pagsasanay sa Monastery of Light ay nagkaroon si Alucard ng kapangyarihan ng isang demon hunter at kapangyarihan na kayang pumuksa sa demonyong pumatay sa kanyang mga magulang.
Demons, I'll cleanse this land with your blood.